Lang pag ano.
Yan, may mga panira pa.
May sound effect kayo, may sound effect. Di ba may sound effect?
Salamat sa palabok.
Thank you, Ma. Sa palabok.
Sarap yung paka.
Ah, ang bait talaga ni Mama nagpapalabok. Kasi monetize na siya eh. Kaya siya nagpapalabok.
Marami akong pera.
Ha? Aba eh. Marami naman talaga kayong pera. Coins nga lang. <laughs> Pero ang sarap-sarap. Tara, nakainin na natin. Tapos na to. Ay, 1 minute lang, Ma. Pwede na? Kaya nakain na eh. Pwede,
Ayun nga, sabi yung ano.
pwede na, Ma, 1 minute?
Ano ito ba?
Kailangan ba ikot-ikot? Oh, ikot, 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 ikot. Ano po?
Maghanap.